Kung kayo po ay may mga overdue na na baboy, ay huwag po kayong mainip. Katulad po niyong isa na nagtanong sa akin kung ano daw po ang gagawin niya dahil overdue na. Ang ginawa niya po noong nainip na po siya, one sixteen days na po, ay ang ginawa po ay di nagturok po ng Lutalyse. Kapag ka po kayo nagturok ng Lutalyse, huwag po basta asahan na biglang aanak yon. Kapag ka po kayo nag-inject ng Lutalyse, sa loob po ng wala pang five minutes ay tatalab na po talaga yon. Makikita nyo po ang epekto na yon ay magkakaykay na po yung inahin. Kung hindi busy ay magkakaykay na. Tapos kapag ka po siya ay nag-labor, labor lang po yun. Huwag nyo pong iintayin na siya ay umiri. Kasi iyan po ay magle-labor tapos mamamahinga, magle-labor tapos matutulog, hanggang sa abutin po yan ng mga twenty-four oras. Gano'n po yan. Tapos kapag ka nag twenty-four oras, doon pa lang po possible na siya ay umanak. Dahil yan po ay induce natin ay artificial po yan na pagpapalabor. Iba po yung uh, paglilabor ng ordinary na natural na paglilabor kaysa doon sa nag-induce po tayo. Kapag ka po tayo ay ayun pong natural na paglilabor ay inaabot lang po yun ng mga walong oras at nanganganak po yung ating mga baboy kapag ka, uh, ordinary na paglilabor, regular na paglilabor. Pero kapag ka tayo ay nag-induce ng Lutalyse o uh, ng pampalabor ay asahan po natin na within twenty-four hours saka pa lang po yan manganganak. Katulad po niyong isa na nag-message sa akin, ang ginawa po niya ay sabi ko ay magbigay siya ng uh, Lutalyse two milliliters. Ang ginawa, nagbigay ng Lutalyse. At noon pong nagbigay ng Lutalyse, syempre nagle-labor. Ang ginawa niya, naiinip siya, nagbigay siya ng oxytocin. Uh, ayun po ay maling-mali at pinaliwanag ko na hindi kinakailangan magbibigay ng oxytocin. Kasi ang oxytocin po ay hindi binibigay doon po sa mga hindi pa, uh, wala pang lumalabas na anak doon po sa kanilang daan ng mga biik. Kasi kapag ka, ikaw po ay nagbigay ng oxytocin tapos sarado pa yung daan ng biik, para mong itinulak ng itinulak ay yung mga biik sa pintuan na sarado pa. Hindi katulad nung kapag ka bukas na, bukas ang pinto, itulak mo man ng itulak, iyan ay lalabas at lalabas yung mga biik. Katulad po yan ng tao. Halimbawa, uh, itinulak ng itinulak ng isang tao tapos buka, uh, yung nasa loob ng bahay ay itulak, magkatulakan, tapos bukas po yung daan, yan po ay madaling lalabas. Pero kapag ka po sarado ang pinto at nagtulakan, nagsiksikan, doon po yan mag-aabot-abot at magta-traffic. Lalo po mahihirapan yung ating mga inahin. So alalahanin niyo po lagi, magkaiba po yung Lutalyse kaysa sa Oxytocin. Ang Lutalyse po ay ginagamit natin na pampalabor. Ibig sabihin, hindi pa nanganganak, hindi pa nagle-labor. I-induce lang natin para mag-labor. Tapos, yun pong oxytocin ay ginagamit lang po natin kapag ka umaanak na dahil ito po ay pampahilab. Hindi po natin pwedeng ibigay ang oxytocin kapag ka wala pang nakakalabas kahit isang anak. Ibig sabihin, hindi pa bukas yung daan po ng biik. Kasi once na ito po ay inyong ibinigay, mag-aabot-abot kasi magkocontract po yung matres ng inahin at ayun po ang magtutulak doon sa mga biik papunta po diyan sa may cervix. Pero kung sarado pa po yan, wala pang daan, mag-aabot-abot po, magbabalagbagan at magpupulupot-pulupot yung mga umbilical cord hanggang sa uh, maputol. At ano mangyayari? Uh, mawawalan po ng buhay yung ating mga biik. Kapag ka po nawalan ng buhay ang biik, ano po ang mangyayari? Kapag ka po nawalan ng buhay ang biik sa loob ng tiyan, within twelve hours lamang, malaking malaki na po yan, pagang-paga na po yan at hindi na po yan basta kayang lumabas. Kundi yan ay kinakailangan tulungan o dukutin. Maganda po ang oxytocin. Ang oxytocin po ay nakatutulong, pero uh, sa mali at dahil hindi po alam na paggamit, yan po ay nakakasama. Yan po ay nakakasama at delikado po yung ating mga inahin at ang mga biik. Kaya uh, lagi niyo pong tandaan, magkaiba po ang oxytocin kaysa sa Lutalyse. Ang Lutalyse po ay pambigay para magpalabor doon sa mga due date na nag-overdue, sa mga overdue. Tapos ang pampahilab po or oxytocin, ito po ay ginagamit pampahilab. Doon lamang po ito ginagamit sa mga may lumabas ng anak. Yun lamang po, sana ay naintindihan po natin. Maraming maraming salamat po. Happy farming everyone.